Nalunod po talaga siya, hindi po na, hindi scripted yun.
Hindi acting yun. Talaga?
And parang nakailang take pa po yung lunod niya, so totoong lunod po talaga.
So,
Tinatapunan na nga ako ng salbabida. <laughs>
<laughs> no.
Tapos, um, yung sa scene na parang ako pa yung sasagip sa kanya.
No.
Ang bigat niya, ate.
Oo.
Sa akin yung buntot.
Mm, really?
Yes, actually, mas mabigat po talaga sa akin yung buntot. And parang nakakahingal po mag-swim underwater.
Oo. Did you did you train muna for it or like dun mo na pinag-aralan?
Doon lang po pinag-aaralan actually. Parang yung training po nun is one to two hours lang.
Oh my God.
Yes, and then sabak agad.
Tapos ang dami mo pang abubot-bubot.
Yeah, actually, kaya mabigat po talaga. So,
Ang galing ah. Congratulations, Fyang. Hindi naman halata.
thank you po.
Even you were able to act, yung expressions mo underwater, hindi ka mahirap dumilat and things like that. No.
Actually, masakit po siya sa mata. Tapos nakailang take po po yun.
Mm.
Pero, ayun, nakaya naman siya.
Good experience.
Yes.
How about kay ikaw naman, J M?
Yan, kinabahan ako eh. Kasi alam ko may magkakaroon ng scene na malulunod ako eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, lalo na hindi ako marunong maglangoy.
<laughs>